Maganda yung question ni ma'am, sagutin natin para ma-aware din lahat ng mga users ng Nekothione. So tinatanong niya, kailan daw ba pwedeng mag-stop using Nekothione kasi naka 8 bottles na daw siya. And ang sabi pa niya dito, sabi within 3 months using of Neko, dapat daw po mag-stop muna. Hindi ko alam kung meron ba napanood si ma'am or may narinig siya na within 3 months kailangan na mag-stop ng Nekothione. First of all, kapag po hindi galing sa amin yung information, wag na wag po kayo basta-basta maniniwala. Kasi kami sa Nekothione team, kapag ka nagbibitaw po kami ng information, lagi lang kaming specific kay Nekothione. Dun lang po sa product natin. Kasi ito yung brand natin. At sa pagkakaalam ko, wala akong nasabi na 3 months lang, kailangan mo na mag-stop kay Nekothione. Kung nanonood kayo ng videos ko, ang sabi ko, pwede pong tuloy-tuloy mag-take ng Nekothione. Kasi alam nyo kung bakit? Dahil pasok po tayo sa recommended dosage. Ayun po yung kinaganda kay Nekothione. Sa Nekothione, pwede po kayong tuloy-tuloy mag-take. Kahit isang taon pa yan, 2 taon, 3 taon, depende po yan sa goal po ninyo. Kung ano ba yung gusto nyong ma-achieve sa pag-inom ng Nekothione. Lagi nyo pong tatandaan na ang bawat supplement po ay iba-iba ng dosage, iba-iba ng ingredients, at iba-iba ng benefits. Siyempre, may follow-up question kayo, safe po ba yan sa liver and kidney? Yes, kasi nga sumusunod tayo sa recommended dosage or sa right dosage. Alam nyo, kahit sa live ko, parang sirang plaka na rin ako na nagpapaalala na please, 2 capsules a day lang po tayo kay Neko. Wag po 4 cups a day, wag 6 cups a day kasi hindi siya the more the merrier. And also, lahat naman ng mga binibitawan kong information ay based sa research and development team namin. Sila yung mga chemists, formulators, doctors na bumubuo at gumagawa kay Nekothione. Uulitin ko, kay Nekothione lang po ah, pwede po kayong tuloy-tuloy uminom. Higit pa po sa 3 buwan.